Kanuping.
Kanopeng! Ang laki oh. Wow, kung mga kaliskis no. Hmm. Wow. O yan pa.
Pero pagpada pang sabaw mo to.
Uy, uy, uy. Na, may doon na doon.
Ito, masarap sa bawan yun.
Gusto niyo?
Huh.
Pabili kayo ng nanay niyo.
Yun guys oh.
Ore sabaw oh.
Hey guys, good morning, good morning. So yun guys, aabang naman tayo ngayon kay Kuya Junjun. Tingnan natin yung isda nila kasi magaganda yung isda niya guys. Mga fresh yun. Galing pa talaga yun sa ano, hindi pa talaga na-ice yun guys. Pero nakakita niyo ba yung bangka na yun guys oh. Madilim kasi. Yan guys oh. Yan yung bangka na yun oh. Yung parating na yun. Tingnan natin yung mga huli niyang isda guys. Ang gaganda niyan. Makikita niyo yan kung anong klaseng mga isda. So yun guys, abang-abangan natin siya. Okay, let's go. Ayan na siya guys oh. Mga five minutes. Siguro parating na yan siya dito, five minutes dito na siya sa playa. So ayan guys. Ayan guys, bangka niya guys oh. Ha? Tingnan na natin. Ha? Ayan guys, ang kitang. Ah, sige lang. Rin. Uy, tingnan natin, tingnan natin ang lama kuha niya. <laughs> Tingin nga na. Baka surprise guys, surprise ha. So ayun. Uy! Wow! <laughs> May malaking isda oh. Ano nga to? Ang yan, tabang ko na. Manel. Dami guys, malalaki oh. Presyo. Uy. Grabe. Hindi pa yan na-ice guys oh. Oh, ang dami oh. Yun. Kalahating ice chest. Ha? Pangdaing-daing. Oh, yun oh. Yun. Nakaraan nga, nag, ano kami doon sa ano, sa may Leo, Leo Beach. Daming lobster bay. Oh, ganyan lang kalalaking lobster oh. Doon lang sa mga bahura.
Ba to?
Oh, sa mga bato lang nakasingit. Ay, siyempre, di ba, mga pang tourist spot yan doon.
Kaya bawal.
Facebook?
Sa YouTube.
Ano? one point seven.
one point seven million.
Yun, ayun, lalaki guys, oh. Ay, ay, buhay pa, buhay, buhay.
Nagtalon.
Nagtalon.
Wala, wala na buntot oh.
Yan ang gusto ko mga sabawan, yan oh, yung pula na yan oh, mataba yan eh.
Ito?
Yan oh, ay, grabe lalaki guys oh. Kanuping.
Astig ng kulay niya oh.
Ano nga to? Three.
Ah, kanuping.
Ano? Kanuping.
Kanopeng! Ang laki oh. Wow, kung mga kaliskis na oh. Hmm. Wow. O yan pa.
Pero pagpada pang sabaw mo to.
Uy, uy, uy. Na, may doon na doon.
Ito, masarap sa bawan yun.
Gusto niyo?
Huh.
Pabili kayo ng nanay niyo.
Yun guys oh.
Ore sabaw oh, pang sabaw.
Eh, meron na doon ba?
Oh, grabe laki oh.
Lagay ka lang. Yun. Eh, gra- Special talaga.
Abas na lang kay maglawod man karon. Buwas kay bigyan lang kita pang sabaw na lang.
Tiga. Yun.
Nagatalon man to sila ya.
Buhay pa. Buhay pa daw guys oh. Tumatalon-talon pa yung isda. Yun. Yun. Oy. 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 Yun.
Tapos may hito pa sa ilalim, no?
Hmm.
Sakit.
Sige, tirahin mo. Yun.
Sobrang lamig. Lamig.
Yun.
Isang bloke pa naman ng ice.
Ha?
Sa tabi lang.
Isang bloke. Wala ka siguro.
Ah.
Wow, lamig pero
Oy. Ito sa taas guys. Karga, diskarga. Yun.
Wala pa si Ante Maribe. Kandusa gulong.
The end.
Patulong mo. Oh. Kaya.
Kandusa atong.
Tulong sir.